Hello guys! Magandang hapon na pagabi na rin. Na-share ko lang sa inyo guys dahil sinipag na naman ako magluto. Nakikita nyo ba yan? Yan ay ang isdang flying fish. Flying fish na isda. Ito ang aming hapunan, pritong isda. Siyempre gusto ko rin i-share sa inyo guys. Siyempre diba, alam niyo na pag sa probinsya, simpleng ulam lang. Yan. Yan guys, nagluto ako dito sa aming kalang di kahoy. Mayroon din naman kaming shilane, pero may mga di kuryente din. Dahil syempre mataas ang ating kuryente ngayon, ang kilowatts. Kaya naisipan kong magluto. Syempre dito na rin sa di kahoy. Lagi na yan guys. Simula na tumaas ang aming kuryente, ang kilowatts. Yan. Share ko sa inyo guys. Binagoongang gulay. Guys, ito na guys. Binagoongang gulay. Mix yan guys. Binagoongan, mayroong bawang at sibuyas. Ala Ilocano tayo guys na style luto ng Ilocano. Mayroon yung bawang sibuyas. Siyempre, ang ating mix ay kalabasa, sitaw, okra, talong. O, diba? Perfect. At lagyan natin ng isang piniritong isda. Kanina ko pa yung niluluto guys. Pero syempre, gusto ko lang naman ibahagi sa inyo. O, diba? Mas okay din yun guys, yung magluluto tayo ng gulay. O, diba? Probinsyang probinsya, nagluto tayo sa ating dikahoy na kalan. Ang ganda ng, ng kalan namin guys. Itong kalan na to guys, share ko lang. Ito ay pagmamayari dati ng aking biyanan. Pinaka una-una nilang kalan. Yan yung rims ng truck ba yun? Hindi ko maalala kung truck ba yun o jeep, ganyan. Style mga ganun, ganun guys. O, diba? Tapos ni-repair na lang ng aking mister. O, share ko lang na lang, share ko na lang din. Grabe, sobrang init niyan. Kasi nga yung apoy niya, oh, kulob na kulob. May singawan din yan dun sa likod. Kaya nga may yero na nakalagay. O, diba? Sobrang sarap niyan, guys. Tikman natin. O, diba? Simpleng ulam. Dagdagan natin ng konting bagoong. Uh, para malasang malasa. Sakto lang guys ha, hindi yan ako maalat magbagoong. Basta sa probinsya, gulay lang. Alam niyo guys, ma-share ko lang din sa inyo ha. Meron kaming gulayan dito sa amin. Meron kaming sitaw. Um, ay, hindi pa siya, actually buhay na din. Sitaw, okra, talong, upo. Yun. Diba? Kasi pag nasa probinsya ka at mapagtamnan ka naman ng gulay, tamnan mo na. Diba? Dagdagan natin ng konting bagoong. Tansya ko na yan guys. Hindi ako ganun kaalat magtimpla dahil ayoko ng maalat. Diba? Ito guys, simpleng ulam lang. Rektahan na to guys. Rektahan na siya. Nilagay ko na yung gulay, tapos nilagay ko yung bawang sibuyas, tapos yung isda, tapos pinapakuluan ko na, o, diba? Kami-kami lang naman guys ang luluto, wala namang iba. Siyempre, kanya-kanya diskarte yan. Diba? Sa sa pagluto.
Mm-hmm, sarap na. Kunti pa, kunti pa. Last na lang. Kunti na lang. Yan. Dibote lang ang gamit namin, guys. Kasi, okay lang naman. Minsan lang namin binagoongan. O, diba? Sarap. Grabe. Perfect na to, guys. Simpleng ulam ng probinsya. May may konti. Pwede na yan tanggalin. Paluto na yan. Mm, sarap. Sarap na, guys. Takpan na natin. Pakita ko sa inyo, guys, ang view dun sa amin sa labas. Yun. O, diba? Probinsyang probinsya. Yun, guys. May gulayan kami dyan. O, diba? Probinsyang probinsya. Yung aming talungan, guys. O, diba? Doon yung aking mister. Nagruruto siya, guys. Yung para yan ay taniman ng sibuyas. O, diba, guys? Yan, o, aming ampalaya. Dahon ng ampalaya. Ampalaya, ampalaya. O, yan, o, yung kambing, guys. O, yung aming kambing. Hmm, diba? Yung aking pananim. Alam niyo, guys, may tanim ako dyan na pipino. Pero maliliit pa siya. Pipino. Doon may mga pipino din doon. Doon, oh. Yan. Saka ko na i-share sa inyo, guys, pag malalaki na. Diba? Guys, so, sunod na sunod sa akin. Tinan mo. Halika, Ming. Oh, sunod na sunod yan. Oh! Oh, bakit? Saan ka pupunta? Ay, guys, alam mo dati, wala akong hilig mag-alaga ng pusa. Pero ngayon naghilig na ako. Kasi mabait naman sila. Nakakatuwa, nakakaaliw. May makulit pa yun, guys. Ah, diba? Hmm? Ang kulit ko. Mameng! Ay, yung aking bike, guys. Pagbibili ako ng ulam. Yan ang. Tsaka share ko lang din sa inyo. Yan yung aming kahoy-kahoy. O, diba? Probinsyang probinsya. Hmm, yan ang aming talong. O, diba? Panin, pang-ulam, pang-tanim. Hapon na, guys. Pahapon na kasi. Kaya ganito ang view. Parang padilim na. Yan na po lang naman gamit ko eh. O, diba? Palay ng kapitbahay. Hmm. Diba? Hey. Yun lang, guys. Na-share ko lang naman sa lahat po ng hindi pa nakapag-subscribe ng aking YouTube channel. Please like, share, and subscribe. Thank you for watching, guys, my video. Bye-bye. Simula sa pagluto hanggang sa, um, syempre yung view, pinakita ko lang rin naman. Share lang. Masarap mamuhay sa probinsya. Basta masipag at matyaga ka lang, mabubuhay ka. O, diba? Yun lang. Thank you for watching. Bye-bye.